Matagal yun akong naghihintay. 42 years, 42 years na ako naghihintay. Masaya ako na ngayon lang ako siguro makatanggap ng title. Pasalamat ako kay BBM, sa kanya, sa Secretary Conrado Estrella. Unang na proklama ng land reform, yung ama ni Bongbong Marcos. Ngayong araw na to, yung pinakamasarap. Maraming salamat.
Malaking po talagang tulong ng tractor dito kasi po talagang demand, kinakailangan po namin kasi ang area po namin is consisting 750 hectares. So ito lang talaga. So i-maintain po namin yung kuan, yung operation, yung maintenance po niya para maabot ng ilang taon. At saka matutulungan namin ng mga farmers. BBM, salamat po sa pagbigay niyo ng tractor. Malaking tulong po namin sa Judy Paman Irrigators Association.